Ano nangyari?
Uy! Si ate!
Ano?
Ate! Gago, ewan ko rin! Si ate! Kasi kayo eh! Kasi kayo eh! Kuya,
Tangina, ano gagawin natin?
ewan ko! Hindi ko rin alam.
Tangina, So, back! What's up, mi amor? This is Joanna Pacarat and I'm with All Star Production! Pwede kayo sa intro kang tumama. So, back! Ayun na nga. May naisip akong prank.
Ano?
Ito, super, super extreme prank. Kasi nga, di ba, lagi tayong pinaprank ng ating...
Lagi din ako pinapaiyak.
Oh.
Di ba?
Lagi rin yung binubuli nun eh.
So ngayon, oo, may naisip ako ngayon prank.
Lalo na to.
Ano?
Andun yung ate mo nakatambay. Tapos nakatambay sa kwarto, oo.
Sa kwarto? Oh.
Ngayon, may naisip akong prank.
Nag-i-edit yata yun. Oh.
Pagpapanggapin ko kayong dalawa na magnanakaw.
Magnanakaw?
Okay? Okay, ha? Alam niyo na yun, ha?
Ikaw lang.
Ngayon, mag-i-invest ako para sa costume niyo.
Wow, invest!
Oo.
Yes.
Bibili tayo mamaya ng costume, ha? Okay. So mamaya, naka-ready na yung mga camera, ha?
Ready na?
Oo, siset up ko na yung mga camera mamaya.
Galing mo.
Oo!
Ayos mo.
Para makabawi tayo sa atin. So, ready na kayo? Let's go.
Tatakotin namin ah.
Oo.
Parang nakakakaba.
Basta, as in talaga. As in talaga.
Nakakakaba.
Oo.
Kapain natin yan.
Galingan nyo mamaya, ah.
Gagalingan namin kayong bala.
Okay, so ready na kayo? Ready na, ready na. So, let's go!
Let's go!
Ako may nararamdaman ako kakaiba eh. Nag-e-edit ako eh, pero may CCTV din ako dito eh. Nagbi-video sila nang wala ako. May something eh. Ayan oh. Ano yung... Ano binibidyo-video nyo dyan? May mali ako nararamdaman eh. <laughs> Si Joanna pa yung nag-intro. Nakita ko kanina, nagpak-pak pa siya, ganun. Anong Pag ako bumaba, tapos nagsitahimikan to, may something talaga. Feeling ko ipaprank ako nitong mga to. Tingnan niyo. Ayan eh. Hindi nagsabi sa akin kung anong meron eh. May something talaga. Malakas kutob ko eh. Nakalimutan yata nila may CCTV. Ay, nasa si ano?
May pagkatapos nun, dediretso na kami doon.
Le, yung edit ko na ano, nasa na?
Diba? Okay lang naman yun.
Yung alin?
Ah, si Kifi!
Hinahanap ko
Ha?
Si Kifi.
Ay, hindi ko alam.
Ay!
Ayun oh, si Kitty.
Hindi oh. Doon lang dyan sa gilid.
Hindi ko pa hinahanap eh. Ah.
Yan.
Kain tayo, boss eh. Kain tayo, kain tayo.
Sarap kumain yun sa labas.
Kain tayo.
Gusto kumain. Nagutom ako.
Linis tayo. Ay,
Oh.
Akyat nyo na lang si Kifi ah.
Oo, mamaya.
Sabi niya yung kisam.
Ano ba yan?
Basta ayun na nga, ha? Ready na kayo mamaya, ha? Okay, ha? Ay, ako, taga-senyas lang ako. Taga-senyas. Sige.
Na, yun na, ready na natin.
Nakita niyo yun? Mga ganong galawan, may something talaga eh. Teka, tingnan natin sa CCTV kung magsasama-sama sila ulit. Ayan o, puking ina niyo. Mga hayop kayo. Napakasama ng ugali. <laughs> Teka, isip ako ng way. Kaya ko to.
Meanwhile.
Jay! Jay! Jay, mga damit mo na halo sa akin! Kunin mo! Oh! Ha?
Anong damit?
Ayun na, nahalo sa akin yung mga laundry mo.
Ang dami. Sa akin ba yan?
Ayun o, sa'yo lahat. Dito ka. Gago ka. Dito. Dito. Nasa CCTV ako.
Oh.
Ano yung topic niyo?
Magluluto kami ulam.
Magluluto ng ulam pag dumadating ako, hindi ko nananahimik kayo lahat. Ano yun?
Ha?
Ano yun? Sabihin mo.
Wala, te.
Sabihin mo na! Nahuli ko na.
Nagluluto na. Nagpaplano kami magluto ng ulam. Ano ka ba? Ba't saka ba't man, ano naman, magtipon, pwede mag-usap.
Pag pumasok talaga yung ano, yung sahod ng page mo, hindi ko bibigay talaga sa'yo. Wala kang allowance talaga, sinasabi ko sa'yo.
Ba't pati ba naman yun, te?
Sabihin mo, nahuli ka na rin eh. Pwede ko naman sila tanungin eh. Nakita ko na sila sa CCTV eh.
Ba't pati sahod ko, te?
Sabihin mo na to. Sabihin mo na.
Eh, si Ate Joanna kasi.
Ano?
Gusto gumanti sa'yo. Revenge prank daw eh. At extreme pa.
<laughs>
<laughs> Pinalala pa extreme. Te, huwag mo sabihin ako.
Ang ina sa amin.
Huwag mo sabihin ako.
May camera ako, tanga. <laughs>
Te!
Okay na yun. At least alam ko na.
Magagalit siya.
Stream prank. Anong prank yan?
Sabi niya, gagawin niya raw kami magnanakaw ni Henry. Tatakutin ka, papaiyakin ka eh. Eh, tingin ko, te, deserve mo rin paiyakin eh.
Ah. Ay, wow.
<laughs> Aray! Ate! Sabi niya, ano daw eh.
Ina mo.
<laughs> Te, chat-chat ko na, te.
Bakit?
Bibili raw silang costume eh. Kawawa naman, sayang yung pera nun.
Hindi. Huwag mo i-chat. Huwag mo i-chat. Tutuloy natin yung prank. Ito sasabihin mo sa mga tropa natin, ha.
Prank?
Si Peter, si Henry. Sino kasama ni Joanna sa prank?
Si Petty.
Si Petty. Oo, kasama sa prank yan.
Dalawa.
Ikaw, si Henry, si Yayoy, si Peter.
Oh.
Apat kayong nakakaalam lang dapat nito, ha?
Oh.
Si Petty, si Joanna, iwan mo.
I-reverse mo, te?
Oo.
Hello?
Oo, basta may inaisip ako. Basta sasabihin mo doon sa apat.
Sabihin ko na ngayon.
Oo. Sabihin mo sa apat na alam ko na. Huwag sasabihin kay Joanna at kay Petty. Kasi explain ko sa kanila kung anong gagawin.
Kundi lang dahil sa sahod ko, te, hindi talaga ako aamin eh.
Tingina mo!
Kasi nadamay.
Pipili mo kasi Joanna sa akin!
Kasi nadamay mo pasahod ko eh.
Putang ina.
Oo, te.
Sabi ko sa'yo.
May camera pa.
Oo naman.
Ano ba yan?
Ikaw ang ano. Ikaw ang nalaglag sa grupo.
Masama tingin sa akin nun.
Lumabas ka na doon, bilisan mo. Lumabas si Joanna.
Sasabihin ko na lang kila Henry.
Bilisan mo.
Ano ba yun?
Sa mo. King ina nyo, Joanna Petty.
Henry!
King ina nyo. Pagtutulungan nyo pa ako. Extreme?
15 minutes later.
Saan? Nagugutom ako.
Siguradong kakain ka ng marami, B.
Ha?
Boss, nakakain.
Ah?
Kakain ka ng marami.
Gusto ko na ako. Wala namang sopas eh.
Labas ako ah.
Saan ka pupunta?
May gagawin ako sa labas. Saglit lang.
Ilang oras?
1 hour lang ako doon.
1 hour? Bilisan.
Tama kami, te!
Sama ko.
Kami!
Iwan ako.
Asan na kami?
Ah? Nasa likod.
Bilisan mo, 1 hour lang yun.
Nasa likod.
Dapat plakado yun. Dapat plakado yun, ha?
Oo.
Bilisan nyo na yung bus.
Ano ah?
Bilisan nyo na.
Oo.
Gaganti tayo isipin nyo, gaganti
Bilis.
Oo nga, easy lang kayo.
tayo.
Okay, lumabas talaga. Hindi na ako nakapag-video kanina kung paano ko sila inano, kung paano ko sila kinausap. Pero meron akong plano. Well, sinadya ko talaga makita to ni ano, ni Petty tsaka ni Joanna. Kasi ang plano ko ngayon is bumili ng isa pang ganito. At <laughs> buti na lang natandaan ko kung saan ko pa to binili. At may plano ko. Oh my God. <laughs>
Wala na, 30 minutes lang.
Bilisan mo. Ibibilisan mo.
Bagal tayo tago tayo.
Excited kayo masyado.
Magtatago tayo dito mamaya. Tapos, pagka
1 hour later.
Ayan, nakabili na ako ng isa pang damit. Ang tagal-tagal. Oh my gosh. Wala, parang almost 1 hour na akong wala doon. Or parang 1 hour na din yata. And ito yung reason kung bakit bumili pa ako ng isa pang damit. Ayan.
Hi!
Sinundo ko na rin to. Para may magsuot na isa pa. Ayan, tama yan.
Patay kayo.
Nakaban ka. Magban ka lang. Ayan, malapit na kami doon sa bahay.
Lagot kayo ngayon. Manda na kayo.
Ay, ay, malaman!
<laughs>
So, ayan, malapit na kami sa bahay. Aray ko, wait lang. At bababa na lang ang kulang. So, na-explain ko na sa lahat to, pwera kay Petty tsaka kay Joanna. So, alam na ng lahat kung anong gagawin namin. Ayan, ha?
Ayan.
Si Yayo yung kasama mo dito sa baba.
Basta manda na sila mamaya.
Ay, of course.
Ayan. Kala nyo ha, ganti-ganti pa kayo ha.
Manda kayo, king ina nyo.
<laughs>
Para bench-bench pa kayo, mga nag-iinaso kayong dalawa. King ina nyo, tingnan ko lang kung di kayo maiyak sa prank ko na to. Ah, tara na, tara na. Game na. Ay, dito ko na sa sasakyan.
Oh, para ano, pagkalabas nila.
Dito ka lang, oo. Sige. Paglabas ni ano ni si Yayo yung kasama mo dito sa sasakyan. Sige. Sige, let's go!
Te! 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 Te, wag te! Ayan na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Bilis, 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 bilis. Dapat pa dito. Dito ka, lumapit ka dyan. Tsaka lang ha. Wag te!
Uy!
Ano nangyari?
Si ate!
Ano?
Ate!
Tangina!
Gago, ewan ko rin! Si ate! Ewan ko! Tignan niyo! Si ate! Si ate! Si ate na eh!
Nasaan?
Ate!
Uy! Kasi kayo eh! Kasi kayo eh! Kuya, simula eh.
Putang ina yung ina!
Ano si ate?
Putang ina, sino yun?
Ang tingin yan.
Ayan na, ayan na.
Puro kasi kaya ano rin eh.
Sino yun? Ano ba nangyari?
Eh di natakot!
Eh bakit nandun sa baba?
Tumalon!
Bakit hindi niyo binantayan? Tangina, alam niyo prank lang!
Nauna eh! Nauna siya eh! Di ba tumakbo? Ba't ako sinisisi mo eh?
Putang ina, pre!
Kayo nagplano nito.
Putang ina!
Si ate.
Putang ina!
Kayo kasi, mga iniisip
Ina!
Mga iniisip niyo rin eh.
nyo eh.
Tangina, hindi ko alam ganyan mangyayari! Hindi ko alam! Tangina, anong gagawin natin?
Ewan ko! Hindi ko rin alam kayo nagplano niya.
Tangina, hindi niyo ba anuhin?
Ba't ako?
Kayo may pakana yan, di ba?
Anuhin niyo na! Anuhin niyo na!
Kasi ako, ba't ako? Ano
Hindi ko alam.
Kayo may
magagawa ko dyan?
Hindi ko alam ang gagawin ko.
pakana yan eh.
Tangina!
Mama yun. Gago na si ate. Tignan niyo tsura oh. Oh, si ate doon. Wala ko eh.
Kayo pakana yan, kayo may pakana yan.
Wala yan eh. Pinakala niyo ba?
Aray, aray, aray.
Putang ina niyo! Ayusin niyo na kasi! Ayusin niyo na! Ayusin niyo, tinitingnan niyo lang! Alam niyo na!
It's a prank! It's a prank! It's a prank!
Tang ina niyo ah! Mga gago kayo. Tangina.
Uod ka sa ilalim, te, ah.
Tangina, ang sakit ng balakang ko, di ko kasya. Bakit ka dito? Tangina niyo ah. Tangina niyo, prank-prank pa kayo.
Punas pa, punas pa.
Love niyo pala ako ah. Hindi mo sinabi yan. Tara, magsama na kayo. Mga tanga. Ang ina niyo, lamig ng kamay. Ang ina niyo kasi. Ano ko sasabihin? Ano, ipaprank ko kayo guys ah. Ang ina niyo. Gago. Nakasusuka. Ina niyo ah. Mga gago.
Wala, iika ka na.
So, ayun. So, ayun. Successful ang prank nila sa akin.
Te, sabi ni Joanna kanina, i-invest siya sa gamot namin. Ikaw nag-invest ka din. <laughs>
Nag-invest din talaga ako.
Dalawa hospital eh.
Puking ina nyo. So, ayun. Ang tawag doon? Nag-work ang prank nila sa akin. Naiyak sila.
Na-reverse ah. <laughs>
So, ayun, yun lang, mi amor. Ah, mag-thank you na kayo. <laughs> Thank you for watching.